Sila tinanggap. <laughs> Hindi sila tinanggap. So, yun na yung sasakyan sana nila, guys. <laughs> Hindi na kami, guys. Oh, si Teobi. <laughs> Mas gabi na. Kaya naligo pa kami kanina sa dagat ng mga sister ko kasi last day nila ngayon. Uwi na sila bukas. <laughs> Kuro-kuro so kusuon mo lang. <laughs> Bahala naman laging one-sided. Sikreto din kukuruso kuso la. O, diba? Hamos di, ito na mo naman palain-lain. <laughs> Bakit kami maliligo? Ay, hulos nga kami. Makaturog la dide. Oh, mga karigo. So guys, oh, last day. Samantalahin na nila kay walang dagat sa Quezon City. <laughs> Pabigat na. <laughs> Ay. How is it, Marimar? Marimar! <laughs> Hi, dato. Di na ito makarigo. Aw. How is it, Kirita? Naghuram ngayon, mas. <laughs> Matutulog. Ay, ano kayo? Maliligo kayo? <laughs> Hindi. Nakay makarigo kami. Makaturog lang kami dito sa Siwol. Lishelmin. Malinaw ang tubig, guys. Saka napakakuan. <laughs> Sila Biggs. Nunay! Ang linaw ng ano. Nunay! Nunay! Ang ganda. Uh, Rosby, ito ipapakita ko sa pasilip ko dito. Ang shot naman dito sa iyo, kubo, kubo. Dapat maayos din tong ano yun na to eh. Yung yung kuan. Yung bakod-bakod. Kaya mas maganda. Napakaliwalas at napaka-preska. Rose. So, ayan, nakabongga. Oh. Ganda, Rosvina. Hindi kita magmukbang at magsugay-sugay va. Habang andi dito ka, enjoy natin ang the moment of truth. <laughs> The moment of truth. Yan. O, di ba? Maligo kami kasi napakabanayad ng dagat. So, mauli na si Rasa Manila buwas. So, maligo kami. Yeah. Nakapagdagat na ba ang lahat? <laughs> Oo. Akala nyo dyan ha. Hindi kami papahuli sa dagat. <laughs> Kaya nagpaplano pa lang kami. We just go one to sawa na. <laughs> Ikaw naman ni Sister Capsuni din. <laughs> Okay. Nakapagdagat na liwat siya. <laughs> Ang batang may laban. <laughs> I love it. Hoy! Kamu na dumama sini! Mamalungong ko kamo! <laughs> So, kami kami kamerahan tala ito si Rania kay para pambalo ni <laughs> pambalo. Ang linaw ng dagat, guys. Oh. Maligo na rin tayo, guys.
May isa pa, Noy.
Hala, lamig kayo. <laughs>
So, anuhan ko na.
May isa pa yung nandito.
Paano yan siya maiimon na naglurop?
Kita kay kuan ini.
<laughs> May laser ba siya?
Beautiful ini nga. <laughs> Hindi ka papatalo. <laughs> Mas gagalingan mo. <laughs> Yes. O, di ba? Oh.
Amo yan. Kurot la ini. Ay, halarom.
Ito na naman tayo. Ma- mababas na naman kita nito. <laughs> Aray! Hala ka pilit, Jud! Lami ang tubig! O sa ngayon, hindi tayo magbabasa ng ulo. <laughs> Para maiba naman.
Para diri para diri maban
Oh, irog lang ganito, guys. Kasi ang aking ano, super nipis pagbasa.
para diri mabantay.
Kaya,
<laughs>
pero lurupan ta. <laughs> Lurupan ta, guys. Parang hindi pa tayo naligo pag hindi tayo nalu- maglurop.
Walang kwentang karigo. <laughs>
<laughs> Mapasok pa rin ang bumbunan. <laughs> Parang ganun, no? Yung half body na ako, ayoko niyan. Parang hindi ka naligo.
Talaga kasi akit yung init sa ulo. <laughs>
Yung alin, yung half, half bath?
Na, ay, nagka, parang, yung half body, half body na, half bat, half bat, half body.
Ako minsan, ako, ganun kay kung ayaw ko shampoo ng ulo ko, lawas good la.
<laughs> Di ba? Parang hindi rin ako.
Pwede naman, pero yung hindi kay galing sa init.
Parang hindi ka, hindi, okay, hindi ka naligo.
Pero madalas kong ginagawa din yun.
Eh, bakit naman pupunta sa mainit?
Ay, nanginginig ako.
I mean, <laughs> not to explain. <laughs>
<laughs> Yung parang hindi mo feel naligo na hindi mo nabasa ang ulo mo.
Ah, ako ginagawa, ginagawa ko yan na every other day, diri ako nag-ano.
O kasi hindi ako nag-shampoo para magpahinga sa shampoo.
Oh. <laughs>
Ah.
Tsaka hindi na ako nag, uh, ano, yung conditioner, di na kasi nag, uh, ano na yung buhok ko. Malakas na siya maglagas.
Ooh, I love it.
So, makamakalawa ako nagsis...
Ganyan lang.
<laughs>
<laughs> Kahit makatulda ito, ayaw pagkikiwa ha. <laughs>
Ayaw pagbantada.
Kahit makatulda, ayaw. Di pwede. <laughs> Ano nanginginig ako?
Makaaralo sa may mga buhok pa. Makaaralo sa makapal pa ang ano, agtang. <laughs>
Bakit ang mga sikreto sa mga agta? <laughs> Kahit makatol itong dida, huwag mo gagalawin. Mapapahamak.
Eh, kapapahamak mo.
Kuro-kuro so kusoon mo lang. Bahala naman laging one-sided. Sikreto din kukuruso kuso la. O, di ba?
Na nagsugat talaga din nun sa Manila. Na, na napanood ko yung ano ng community ko, ana. Dati talaga, napapansin na niya yan.
Juga na proud ito siya.
Mahalin. <laughs> Mahalin ang sariling atin.
Di ba?
Oh, kasi yun, yun yun agudaan talaga.
Mao lang kayamanan mo, itatakwil mo pa. <laughs> So, to sa mga tagalabas. Mga labas-bas ganyan eh, no?
Angas.
Oo, yung mga darag ko ng kwan hairline. <laughs>
Hindi naman darag ko, hagta.
Pinaganda pa eh. Ang hairline? Eh, di wow.
Hagtaas.
Ang taas ng hairline. May nag-comment din yung kapatid ni Itay Alo yata, anak anak
Sino ba? Sino ba ang
Si, si,
yata.
yung na lalaki?
mal, si Tayalo.
Nakamukha bagaw ito. Kamukha bagaw ito ni ko ani Papa. Bago kan ate siya, no? Ako na nga. <laughs> Ako na nga di ko, no?
Si Itay Alo.
Oo,
Yan ang mga ang mga
Oo.
oo nga ni.
didi kuno, ang mga didi, ang mga didi kuno.
Malawig ka. Ah.
Agay!
Ala kamukha bagaw ito siya ni iya Papa, ani Papa.
Ar, pero ang buksan to kurong ni Itay Alo, di ba?
<laughs> Hindi pati yung shape ng mukha niya, Mao.
Oo.
Kamukha bagaw ito siya ni Papa. <laughs>
<laughs> Clean name ka na.
Oo.
<laughs>
Sa labas-labas good bagaw ito siya.
Mawala sila. Ma <laughs> Oo.
<laughs>
Mao lang ko rin itong kay na-claim ka na.
So, yung ganda dyan. Uy, floating.
Ano ba yung pinak-request ni Loina? Na kailan ni
Harapan din yan. Okay na yan. Hi! Pagkala ka mo niya, ano ah?
Naka-yellow talaga sila, no? Uniform yan.
P E. P E uniform nila yan. Ah, di na sila tawiwi. Parang wala pa masira talawiwi, didi. Ay, Diyos ko, ang dagat namin, guys. Napakalami kaayo. Number one, paggamot-gamot sa kati-kati. Nawaranan kati-kati mo ning sa legs mo? Allergy mo?
Hindi masyado. Wala na.
O dagat lang, vitamin C lang ang katapat. <laughs> Una, gumawa na niya. Lubo talaga, emphasize talaga niya.
Hindi, hindi, ano ko lang yung ano ng sirena, parang nagaganon-ganon.
Lubo. <laughs> Kasi hindi mo nakuha.
Pag ano sa... <laughs> Ano, parang hindi mo nakuha si Rina.
<laughs> Lupot na nakuha.
Pag ano, gumagano lang. <laughs> Rick. Ay, oh, gano'n kapayapa ng aming lugar, guys. Ayan.
At hindi magbabago kailanman. Kahit na niya ako ay
Ah!
Kahit na sila ay marasa di ang tubig. Man, ano, maapod nga lang.
Teawe! Teawe! Amos kuha ang bugas dito ka na Aura. Yung padala ni Michelle. Ay, yung papahatag ni Michelle sa imo. Tsaka syempre mayroon ako. So punta natin. I love it. So, dito ako guys, kara Tay Awi. Andito ako Madam Michelle. Kala Tay Awi, makato kami kala Aura ngayon. Kaya kunin namin ang bigas. So guys, punta tayo ng barrio. Kay may pinabibigay na naman si Madam Mitz na bigas para kara Itay Awi. Yung kara Tita Bing is, na, ah, nakuha na nila Tita Bing. Tsaka yung kay Diday, nakuha na rin. So ang kami, sa amin dalawa ni Itay Awi na lang ang madilim, wait lang guys. Mm, kay Tita Bing, nakuha na nila Tita Bing. Tsaka yung kay Diday nakuha na rin. So ang dami, sa amin dalawa ni Itay Awi. Maraming maraming salamat Madam Mitz sa biyaya na naman ay pinagkaloob mo sa amin. Especially kala Itay Awi, kay Tita Bing at saka kala Diday. So kasali na naman ang vayot na tagaisla. So may pabugas-bugas na naman si Madam Mitz. More blessing, Madam Mitz. Ingat ka palagi. Enjoy life and God is good. So pumunta kami dito kay Aura. I would like to thank din kay Aura. Dahil kay Aura nakakarating ang mga bigas dito para sa kanila at para sa akin. So ito na kami sa barrio.
Hi, tita.
Makarin ka mo!
Hello, tita.
What the?
Tita. Hi, tita.
Ay, nag-select na sa basketball?
Oh, yeah, tita.
Wala, nag-select na pala. Nano kay ikaw, wara?
Puro pa ni.
Ito, nag-announce na kanina.
Mga kalabang ko yun to.
So, dito na tayo, guys. Sa barrio. At dito tayo pupunta kala Aura.
Uy, Blondie! <coughs> So dito. Maupay na gabi, Aura. Ah, dito nakasama ko na si Tay Awi. Nakuha na pala ang karatita, Bing. Tsaka Kandiday.
Oo, oh, ko kani Coco.
Ah, okay. So, halika na Tay Awi. Ay, si Buntis guwafa, jud kaayo. So, ayan, maraming maraming salamat, Aw. So, ayan na, madam. Maraming maraming salamat, Madam Mitch.
Do ba kuno kami tayo eh?
Yes. Yes. Okay.
Kaya ini may pagbibigyan pa ata sila.
Oo. Maraming maraming salamat, Aw. I love it.
Madam.
Oh, madam, makadi na kami, madam. <laughs> Makadi na kami, Aw.
Balik akong blessing na yun.
Correct. Maraming maraming salamat to Edo King Brand. O, Tay Awi. Oh, pasalamatan mo, Tay Awi.
Salamat.
Oh, halika na.
Michelle.
Yan.
Karating naman.
<laughs> Panalo. Tapos panalo pa dito kay Madam Mitz. <laughs> O, nanalo ako guys sa raffle kanina. So ngayon, andito naman nanalo, uh, binig, mayroon pa kaming bigas another. Si Tay Awi nanalo din kanina, tapos mayroon pa siya bigas ulit kay Madam Mitz. Madam Mitz, more blessing ha. Pagpatuloy mo lang ang kabutihan na nagagawa mo sa iyong mga kapwa, lalo na, lalo na sa mga kapamilya mo dito sa isla ng Barangay Bani, Lavezares, Northern Samar. Pagpalain ka pa and enjoy lang and God bless sa iyong family. And shout out Manay Amy! Manay Amy, shout out. I miss you, Manay Amy, and I love you. Mi, Madam Mitz, mauli na kami. Damo nga salamat, Tay Abi. <laughs> Kaya nga na Tay Abi. I love it. Hindi na kami, guys. Oh, si Tay Abi. <laughs> Mas, gabi na. Kaya naligo pa kami kanina sa dagat ng mga sister ko kasi last day nila ngayon. Uwi na sila bukas. So, yan.
Tawagi kang boss na.
Mm, buwas ta aga. Masabay lang sila sa pasahero sa King Brand! Mabugato ng bugas. Lami kaayo itong bugas sa King Brand. Talagang the best ang bugas na ito. Pati Jaguar din. Ay, mushroom. Kinis. Ah, tingnan natin guys. Ay! Hala, or, orange na orange na. O, ayan na guys, ang kinis. Oh.
Ay, thank you, Lord.
In-steam lang yan guys. Kasi ito naman ang babaunin nila bukas. At dadalhin nila sa Manila. Adobong kanuos. Wala yung gata para hindi mapanis. Yan.
Takot si...
Di pa yan, matagal pa naman.
Uh, okay na.
Mm.
Ito, mother. Taga didi ma.
Stay! Eh, siyempre, bagong huli.
Ayan na.
Ay, pinana niya.
Oo.
Sinugo nga, kailangan lapuan na yan kaagad kasi maghuhuho.
Ah, kay open na.
Ayan. Ito, ito ang ulam namin guys.
Mahal kita.
So yan ang mga naligo sa dagat.
Mm.
Kasi mami, si mami mapabalod nila itong siya.
Ay, hindi man sila nagkakaon si Mamay.
Oh.
Tabak ito kay humana. Ah, ayos ah.
Hindi, bisan nga ni ikaw, di kasi ni pwede kay nagkakatol-katol ka. Nagkakatol-katol ka, bahala ka, bahala ka.
Pag bukas nag-udo-udo kasi kaya di ka ng hatag. Ay, sa nga trabaho.
Buka daw man na ina, alokahan ayun sa mo.
Uh,
Wow.
Taba.
Oh.
I'm gonna sing.
Taba. Kutsara, ay na kutsara mo.
Higit na naman si Aina.
Imo na lang ito na kuan.
Hindi.
Yan, ito lang naman.
Ayan.
Mm.
Handab.
Mm.
Taba. Hindi pa experience
Ah, daw kuha. Ah. Masarap.
Taon din ah, no?
Kung hindi dahil kay Wiwi. Naku, Wiwi!
Natupad mo ang pangarap namin, Wiwi. Maraming salamat talaga, Wiwi. <laughs> Natupad mo yung pangarap namin talaga, Wi.
Sa Magsaysay, masarap
Gusto mo ito, pero malaman mo talaga, Wi.
Makipatron. Sa Magsaysay may mga ganyang kay Dante. Saka yung mga
Lobster.
Damos sa Magsaysay.
O yung mga yung mga yung kapapa, no?
Patron. Basta patron, damos
Oo, yun. Meron si Kuan, meron si Danteng gina...
Ano ba yung parang reunion dati na doon sa bandan nila? Lagi yung ganyan.
Naki...
Ano na, bibi? Uy!
Good morning, Isla. Good morning, Barangay Bani. Uwi na sila.
Galaw, pwede ba? Uli. Galaw.
Sige na, tamo na muna. Kaya ang paray hindi na lang sa unahan. Tamo na muna kay mas mabuti ang tao sa paray.
Ay.
O, balik kay tuloy ko kamo. Babalik ko kamo.
Ang mga paray na laan eh.
Oh.
Adi na mapa.
Mga mga balik ko kamo.
O mga pa Manila kuno sakay.
Oh, may tadubala.
Hindi na, kaya alas, alas nuwebe man na naagis ang kuang.
Ang para iko na karga kay para mamulino.
No! Ay, wala. Kay mabalik ko no.
Aw niya ko na lang magbalik.
O ni
Na oras, hala ka alas
Dara ang para kay para pagbalik.
Mulino na, kay wala sugnaon si Manoy Bibi ada.
Ulo,
Delikado, lain na tulog kita. Kalangoy kita, kalangoy.
Ano na ha, tuwan? Tubigan ng ano?
Ah, natubigan na.
Sobrang karga.
Nakasakay. <laughs> Hindi sila tinanggap. <laughs> Hindi sila tinanggap. So, yun na yung sasakyan sana nila, guys. <laughs>
Hindi na kami para bye-bye.
Cancel ang ticket. <laughs> Oh, maano naman na, oh, ma.
Hindi kaya, kuan man na to ho.
<laughs> Di na la.
Ano una?
Hindi, malinaw naman, makakaabot yan.
Buwas na ako.
Hindi, doon no, sa gitna na yun, mabalod-balod eh.
Oy, doon mo siya sa gitna. No?
<laughs> Oo. Kasi sa pinaka, sa may part ng mga babalod. So, ayan. Ay! Papa, bye-bye ka? Anto si Mari, oh. Mading, good morning. Ay, doon siya tawi, wi, turugo na doon siya tawi, wi.
Kadto pa ano?
<laughs> Ato. <laughs> Hoy, kamu nga duba. Mapabalik liwat ka ba? <laughs> Mga style niyo, ha? Dili na ito mabalik.
Nag-iisip ako kung tutuloy.
<laughs>
Kuan pa? O ano nung pa? Eh, okay na yan. Di naman kami nagmamadali.
Ayun na sila, guys. Mas maganda nga mabalik yan agad-agad yan pag tawas. Maganda nga ang sakay nyo kasi kung ang kamo. Pwede ba magkape?
Wala, baka makausap pa sa guys.
<laughs>
Ay, ito na lang ini dito na yun, no?
Oo, dyan lang. Oh, ayaw na kay nag-ano na kamo kan mother.
Dili, dili na.
Ha? Babalik pa sa biyahe?
fifteen minutes yan eh. O, fifteen minutes, fifteen, thirty minutes.
Si Dudoy adto. Ano?
Na, mapalik ka to?
Oo. Since na dumadaan ako dito, guys, dito na ako naami sa halaman ni Negunding. Sakura ba to, guys? Comment lang sa comment section. Hindi siya nawawala ng bulaklak, guys. Ito. May kinuha si Ate Rupa nito eh. Binigyan ako. Ang kay Ate Rupa nabuhay, yung akin hindi. Namumuklaklak na kaya yata ang kay Ate Rupa, sa akin hindi, guys.
Ganda. Shoutout Manay Ruth, Manay Jean, Manay Uping, Manay Sylvia. Yan, naalala ko si Manay Sylvia.
At may gagawad Leah.
Ng fifty. Na may, yung net, may net pa.
Ay, mauri man kamo, anay, atap yun.
Hindi kami mga bugas.
Bumalik sila guys kay mabalik ang motor. Puno naman na kasi yun.
Oo, nakakatakot. May, may tubig na nga sa harap eh.
Kay puno itong basta aga, puno ito pa kadto.
Isa na lang pala nagbibiyahe. Bagay, hindi naman lahat.
Tayo lada nagbibiyahe,
Dati dala-dalawa ang nagbibiyahe. Yung iba, sa school.
Makunta.
To my channel. <laughs> Ang mga na-stranded, idulong ko otro. Kami nagbalik na motor.
Balik-balik.
So, ihatid na natin, ihatid ko sila sa pantalan lang kay kahit malalaki na sila, kaya na nila yan doon.
Pag-uwi natin mga kahunot to ay.
Dumat oh, bumalik na yung motor na kanina. Eh, may pagkakataon pa sila kaya umuwi pa sila doon sa bahay. So, ingat mga sister and enjoy your trip. And naway maging okay ang inyong biyahe at matiwasay ang inyong pagbalik sa inyong kanya-kanyang mga bahay.
Saglit lang nga niyan. Baha ba yun?
<laughs> Dito na tayo guys. <laughs> Ayan na.
Ada na, ano bili na lang sa church do.
Ay, lang.
Hindi yan sa ibaw ba?
Ed, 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 ed.
Magaling na rang motor na era. Yan ito magruido.
Okay na, bye-bye guys. See you around. Ay mo naman. Ay mo naman. <laughs> Ay. Yan. Andiyan na, okay na yan lahat.
Motor ho, other na.
Pag ano waki?
Waki waki.
Eh, ino. Ta, upod ka lugod sa vlog. Ma. Pila ta kilo telyong?
Riri ko lang.
Kaya kanay man iton?
Padala.